Wait lang po. Okay.
Okay, paano mag-patch? Press setup. And then, on the touchscreen, patch. This window will appear. Tapos, kunyari may bakanting isa. Kunyari yan, non-dim. Non-dim ang idadagdag mo. Ayan, ah, non-dim. O, pagka, kung ano man idadagdag mo, andyan sa taas lahat. Ang dadagdagan mo ng ilaw. So, kunyari yan, non-dimmable. Pindutin mo yan, non-dim. Ayan na, lalabas. May bakanting isa, one one seven. Pwede ka dyan magdagdag. Pag nagdagdag ka kunyari ng fixture na source four o kahit na anong klase. So, type mo lang sa keypad, one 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 seven. Lalabas dito sa ano, sa command line, sa ano, programmer. one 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 seven at press mo yung at button. Ayan, lalabas yung window na yan. Tapos diretso type mo lang kung anong universe ang, ang gagamitin mo. Kunyari one. Oh. So press mo one, tapos yung D M X address or dimmer, dimmer number. So slash, pindutin mo yung slash. Ayan, tapos three eighty. So susundan mo lang, kunyari ang available pa three eighty-one. Oh. Then type mo three eighty-one. Ayan na. Ngayon, pe-press mo enter. Oops, may ano, may warning siya. Sabi niya, cannot be patched because the following fixtures in the way. So ibig sabihin may gumamit na nun, may gamit na pala yung three eighty-one. So stop patching mo. Or pwede rin yung hog na mismo yung papahanapin mo ng available channel. So use next free channel. Yan na lang gamitin mo. So saan siya na patch? Sa three eighty-seven. Ayan. O, ayan yung one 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 seven. O, three, sa three eighty-seven siya na patch. Ngayon, undo lang natin. Kasi hindi natin kailangan yan. Ganun lang po mag-patch. <laughs>